Video guys, ayan, medyo hindi ako busy. So, ayan. Alagaan ko muna yung aking sarili. So, ayan. Medyo mahaba-haba na rin yung aking mga buhok-buhok. So, kailangan ko siyang i-remove. Oh, di ba? Dito yung aking Junakis. Ayan, magre-remove ako ng buhok sa kilikili. Ito ang gamit ko. Hiniram ko nga lang ito eh. Anyway guys, ano talaga, binubunot ko talaga siya kasi pag i-ano mo lang, mas lalo siyang dumami. So, kailangan mo talaga siyang tanggalin. Talaga siya ng ganito guys. Pag mag-remove ako ng balahibo sa ano, yung buhok. Kasi, dadami siya lalo pag hindi talaga siya matanggal. So, ganyan ako guys pag nag-remove ng buhok sa aking kilikili. Para malinis siya. Sa kabila. Medyo mahirap din guys. Medyo mahirap din ano. Pag wala kang, ikaw lang mag-isa talaga yung tanggal. Pero di pa kaya ng aking mga anak para mag-remove ng ano, para tulungan ako. So ako lang.
Medyo masakit din siya guys. Diba? Medyo okay na. Tignan natin kung meron pa siya. Meron pa siya. Okay na. Ito rin sa kabila guys. Okay na. Meron pa ako nakapa. Oh, so ayan. Okay na yan siya guys. So, hindi talaga madali magbunot ng kilikili. Sa totoo lang guys ay nahihilo ako. Yung parang nalilisi-lisi yung paningin ko. Pag sobrang ganun at saka ganyan mo. Hindi mo talaga ano, pag ikaw lang nagbubunot, ikaw lang yung, parang ang hirap, parang nasakit talaga ng liig ko, ganyan. So, pero tiis lang tayo dahil ayaw naman natin, ayaw alagaan yung sarili natin, 'di ba? So, kailangan natin mag ano, yung tulad nito, oh, siyempre, 'di ba? So, ako lang yung naglalagay niyan. Kailangan kahit full-time mom tayo ay hindi nga ako naglalagay ng mga kolorete sa mukha, pero kailangan pa rin nating parang fresh, ganun. Yung parang pak, pak, ganyan. Sa pag gumaganon tayo at gumaganon tayo, wala namang buhok, oh, 'di ba? So, okay, 'di ba? So, maganda talaga sa babae yung kahit may mga anak, may anak. Ako, dalawa anak ko, makukulit, pero alam naman natin ano, yung pag mami tayo, talagang maintindihan natin sila at mahaba yung pasensya natin. At para hindi din tayo sobrang stress, kahit stress tayo, kahit sobrang nating daming ginagawa, so alagaan natin yung sarili natin para hindi naman tayo magiging low siya, ganon. Pero hindi talaga sa ano, yung kahit hindi ka nagme-makeup, tulad ngayon, wala naman akong makeup at wala namang beauty yung ano ko, camera ko ngayon. Hindi talaga ako nagbe-beauty din talaga ng camera ko.
Sadyang ganyan yung mukha ko sa personal at sa ano, hindi naman ako nag-beauty cam. Ganyan. Kasi pag video parang wala namang beauty cam. Ewan ko lang sa iba. Pero yung cellphone ko naman ay ano lang yan, fake. So talagang ganyan ako. Ganyan lang ako kasimple na tao. So, thank you so much for watching, for our videos, and for subscribing. Thank you so very much. All my heart, from the bottom of my heart, I'll appreciate it. Thank you so much, all guys. Dati pa naman talaga, makulit na talaga yung pagmumukha ko sa videos. Pero alam ko naman na hindi kayo nanibago sa akin dahil talagang ganyan ako. So, smiling, be humble, and be kind. <laughs> Charot. So, thank you so much guys sa pagsama nyo sa aking videos at sa pag ano nyo sa akin hanggang ngayon ay sinusuportahan nyo ako. Alam kong andyan kayo palagi. Thank you so much. So, ayan. Fresh na tayo. O, diba? Mas maganda talaga pag ano. O, diba? Ganyan. Kaya pag-alagaan natin yung sarili natin, kahit ako medyo may edad na ako. Pero pag inaalagaan natin yung sarili natin, kahit marami tayong inaalagaang anak, trabaho, huwag natin kalimutan yung ating sarili. So, yun lang guys. So, thank you so much for watching. At sana po ay nasiyahan kayo sa aking video. Yung iba talaga naman ay nakukulitan, yung ibang hindi talaga totoong nagla-love sa akin. So, thank you so much sa mga hindi nag-love din. I love you all. Be kind lang tayo. So, thank you so much.